Guys, so nandito tayo ngayon para i pulbura check natin, powder reveal dito sa mga old stock at new stock. Sad to say, hindi gumagana yung ating timbangan. Nasira na. Almost a year din natin di nagamit to, no? So ito yung old stock ng Spider Kwitis, the legendary na magandang Kwitis. Tapos meron ako dito sample na yung Al Aquino na malaki. So pagko-compare natin yung kung gaano karami ang laman niyan. Tapos bubuksan din natin tong isang bombshell na three, three, tsaka isang salot. Ayan. Wala tayong timbangan kaya mano-mano na lang, no? Unahin natin sa whistle bomb. Hindi tayo nakabili ng ibang whistle bomb eh, kaya ito na lang. Meron lang ako dito yung Legend, Legend Fireworks na uh, whistle bomb. Ang laki rin pala, no? Tapos itong Conde na small. Tsaka yung Spider. So, tingnan natin gaano kalaki. Huwag niyong gagayahin to, guys. Pawang mga professional lamang nakakagawa nito. Pwede kasing sumabog yan sa kamay nyo. Ito yung Spider na whistle bomb, no? Ang dami. Puno. Halos puno pala yan. Tapos yung Conde. Ayan, no? Yung Conde may halong ano eh, yung ang tawag doon sa gano'n, yung pampaalsa na ang tawag doon? Aluminum powder. Kaya siya parang silver eh, yan, no? Mas mura yung ganito kaysa doon sa ginagamit ng Spider na parang puro devil. Tapos ito last, yung Legend Fireworks na whistle bomb. Ang laki ng lalagyanan, no? Ang tanong, puno kaya? Hindi kita dito, no? Pero makikita mo naman. Oh, mas maraming laman yun sa Legend, pero may pampaalsa din sa aluminum powder. May tinatawag, yung tinatawag na pampaalsa. Yung pinakita ko sa inyo before na kulay silver. Ito may devil powder yung gamit, no. Mas malakas, mas matapang ang timpla nitong um, Spider Whistle Bomb, kaya sigurado mas malakas to kahit na mas malaki yung sa kahit malaki rin yung Legend, no. So lagay muna natin sa isang lalagyan, tapos tingnan natin ang laman ng mga Kwitis naman. Hindi tayo nakabili nung ano, no, yung ibang klaseng whistle bomb, yung may Conde pa na big, tsaka yung yung doble karga ng ano, no, ng Conde nga, tsaka ibang brand. Pero sa susunod, i-follow ano lang natin. Itong mga luma ko kasing stock eh. Ito, Al Aquino na twenty twenty-three. Kukumpara natin siya kung kung yan, ganyan kalaki ba eh same pa rin ang dami. Ito yung Lebrilla. Uh, whistle bomb din pala to eh. Kwitis pala, Kwitis, Kwitis. Tapos ito yung Legend Fireworks na regular lang. Tapos ito, yung Spider again, tanggalin natin sa stick. Tapos yung um, regular ng Laguna. Ayan. Tapos isang Al Aquino na small.
So, unahin natin dito yung Alakino, no? Dahil ito yung pinakasikat, isa sa pinakasikat na Kwitis. Ah, uh, Alakino. Maganda yung ano ng Alakino, no? May ano, devil, devil yung gamit niya. Devil powder din yan, no? Mm, Alakino. Ito yung regular ng sa Laguna din, manufacture. Very basic, ang lambot, no? Pero hindi, oh, hanggang dito lang yung laman. Ganyan kalaki yung pinakalagayan ng kanyang flash powder, pero yung laman hanggang dito lang. So pag sinalin ko yan, ayan. Diba, konti lang. Wala tayong sukatan eh, pero yan yung difference niya. Siguro mga three grams lang yan. Tapos sunod na natin itong Legend Fireworks. Legend. Uh, sunod natin ang Legend. Uh, ito yung hanggang dito laman niya. Pero ano siya, yung silver ang gamit. May halo lang na devil. Kita mo naman, ilapit mo. Itim na itim tong sa ano, no? Kaya yung sa Alakino, itim na itim. Sunod natin ay, tapos na ba to? Lebrilla. K E Lebrilla. Sa Laguna din to eh. Magkakamag-anak lang yata yung gumagawa dyan. So, ang laman niya ay kalahati. Kalahati, no? So, ayan. Hmm. Sunod natin yung Alakino na big. Yung pinagmamalaki nilang malaki. Oops, ang dali natanggal ah. Uy, hindi na siya. Kalahati ang laman ng Alakino. Tapos, ano siya, hindi siya itim na itim. So, meron siyang pampaalsa. So, so parang magiging parehas lang putok nung itong kay Lebrilla, kay Lebrilla tsaka Alakino Big. Nagkatalo lang dun sa dito sa racket niya, mas mataas to. Tapos ito, ang pinaka-rare, uh, Spider Kwitis. Oh, napakatigas nung kanilang ano, pandikit na ginamit dito. Hindi tinipid. Hindi na tinipid, hindi pa tinamad. Oops. Halos puno siya guys kasi nakabaon nito dito eh. So puno. Puno siya. Dito natin ilagay sa baba. Sobrang dami, grabe. Spider Kwitis oh, sobrang daming laman kumpara doon sa Alakino na big. Gimba. Ayan, ayan sila oh. Di ba?
Pang ano yan, tawag doon. So yun na yung ating ano, yung unboxing. Para naman makita nyo. I-post ko muna guys ha. Susunod na natin yung ano, yung iba. So ito, lapitan natin. So kung bibili kayo nito, kung magkano tong regular na one thousand two hundred yata isa nito, yung small Kwitis ng Al Aquino. Tapos itong isang to, nabili ko to last year pa, parang six hundred fifty pesos lang, six fifty lang ang isa. Tapos maganda rin to, kita nyo naman oh. Kita nyo naman yung, yung aluminum niya. Tapos yung Legend Fireworks, nasa eleven pesos din yata to, or eleven to thirteen pesos. Nagtaas na kasi ngayon eh. Tapos tong kay Ilebrilla, ganun din, one one to one two. So yan yung mga laman nila. Tapos itong Al Aquino Big, uh, isa sa pinakamahal, eighteen pesos ang isa. one thousand eight hundred ang one hundred pieces. Kapresyo nito, Spider Kwitis last, last year, bago sumabog yung gawaan. So kung papipiliin ako sa mga yan, first choice ko, Spider Big. Ito, unang-una kong bibilhin. Katandem niyang small, um, it's either Al Aquino or itong El Ilebrilla. Parehas lang gawa niyan, kaya huwag kayo mag-alala. Tapos sunod na yung Al Aquino na big, tapos yung small, tapos itong mga legend, itong ordinary, yon. So yon, thank you guys for watching. Susunod naman natin pag tayo naka-order uli ng mga Northern Northern Lights na ano, Kwitis, tsaka ibang brand, i-testingin uli natin, i-reveal yung kanilang laman. Buksan natin to sunod, no? Second video na to. Thank you guys for watching. Um, follow kayo doon sa Facebook ko. Magpaparapol ako doon ng single shot na J L J Aquino tsaka ng King Kong. Uh, follow kayo doon or subscribe. Thank you guys. Mister Kwitis from Laguna. Close na yung gawaan nito. May natira pa tayo from last year. Okay. Wow, solid. Solid talaga yung Spider Kwitis. Talagang mahina lang yung may parang noise cancellation kasi yung ano yung microphone ng Samsung. Kaya parang ang hina sa video, pero sa personal guys, ang lakas nito. Solid. Ah, puto. Ayun no. Doon mo malalaman eh sa usok tsaka sa spark. Ang lakas nun. Kwitis Bombshell ng Al Aquino. Tira pa to ng twenty twenty-one. Dadalawang taon na. <laughs> Ayan, ito ba? Putang ina mo. <laughs> Wala.